Happy lunch time sa inyo lahat mga idol. Ayan, for today's video ay magpe-payout ulit tayo. So ano ba ang date ngayon? May 9, 2025, Friday. So magpe-payout ulit tayo dito sa platform na ginagamit ko. Ayan, kung interesado kayo kung paano kumikita dito, PM lang kayo sa akin at ilalagay ko rin yung link sa comment section para makagawa kayo ng account. So kailangan nyo rin dyan ng Telegram, okay? Para makita nyo kung paano nag-working ito, explain ko sa inyo, PM kayo sa akin, okay? So ngayon mag-payout muna tayo. Pero ito lang ha, paalala ko sa inyo sa mga gustong pasukin tong ganitong mga platform. Ito ay risky talaga to. Para lang to sa mga malalakas. Sa malalakas na mga nilalang, no? Bawal to sa mga mahina yung loob. Kasi ito magti-take ka talaga dito ng risk. Okay? So ayan, sinasabi ko na sa inyo para kung sakali gusto niyo pasukin, alam niyo na yung kung anong papasukin niyo. Ito yung mga gagawin nito, mag-invest kasi tayo dito eh. Ito yung mga nakita niyo dyan. Ay no, tag 750. Ang daily income mo dyan, 112.5. Sa loob ng 180 days, 20,250 yung kikitain mo dyan. Okay, so marami pa dito sa baba. Ayoko na munang i-explain niyo yan kasi magpa-payout lang muna tayo ngayon. Okay, so pag-payout, ganito lang. Click natin yung withdraw. Tapos meron tayong balance na 794. So lalagyan natin yung password dito. Yan, lagyan natin yung password. So ayan, kung nakita nyo sa ating balance, meron lang tayong 24 na natira. 700 yung kinuha natin, 794 yung kaninang balance natin. Kung nagtataka kayo bakit gano'n nangyari, may withdraw fee na 70 pesos. Okay? So ayan, kita nyo, 24 na lang yung ating laman ng ating balance. So pakita ko sa inyo yung ating withdraw record. Dito, pilitin natin itong me. Ayan yung me. Ayan, kung makita nyo dito sa baba yung bill, recharge record at withdrawal record. So dito makikita kung ilan na yung mga na-withdraw natin, kung ilan na yung nalabas natin na ano dito, withdrawal. Okay? Dito tayo sa withdrawal record. Ayan, kung makita nyo, meron tayong withdrawal dito ng 900, April 29, 2025. Tapos yung next na withdrawal natin is 500 pesos, May 5, 2025. So next naman na withdrawal natin itong May 7, 2025 din. So ngayon, ito na yung May 9. 700 din yung withdraw natin. May 9, 2025. So yung kahapon kasi meron akong kita doon na mahigit 800, hindi ko siya withdraw kasi ininvest ko tuloy siya para mas malaki yung kita. So ayan lang, ilagay ko lang dito mamaya pag pumasok na yung ating withdraw. Okay, so ayan lang mga ka-idol. Happy earnings sa inyo lahat at sana ay kumita din kayo dito. Itong platform na to, sinishare ko lang din sa inyo para at least pag gusto nyo rin kumita or mayroong naghahanap kayo ng ibang pagkakitaan, extra income, so ito, okay din to. Magte-take ka nga lang ng risk, okay? So yun lang lagi sinasabi ko, take risk, okay? So ayun lang mga ka-idol. Happy earnings sa inyo lahat. Sa mga gusto at gustong matuto, mag-PM kayo sa akin.